ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Para masiguro ang kapayapaan at kaligtasan ng publiko sa paggunita ng Undas twenty twenty-five, nagsagawa ng inspeksyon sa buong lalawigan ang Provincial Director ng Camarines Norte Police Provincial Office na si Police Colonel Paul Florendo Abay. Kabilang sa mga lugar na binisita ng hepe ay ang mga sementeryo, bus, jeepney at van terminals, pangunahing entry at exit points at mga police assistance desk sa bawat bayan ng lalawigan para masiguro ang maayos, ligtas at mapayapang pagdiriwang ng Undas. Kaugnay nito, aktibong nagsasagawa ng pag-iikot ang C N P P O Motorcycle Patrol Team sa mga sementeryo at matataong lugar, isang bahagi ng pinaigting na Police Visibility Operations. Dagdag pa rito, nagsasagawa rin ang kapulisan ng mga public announcement drives sa iba't ibang barangay upang magpaalala sa publiko para iwas krimen tulad ng pagiging maingat sa pagdadala ng gamit, pag-iwas sa sobrang pag-inom ng alak at maagap na pag-uulat sa P N P ng anumang kahina-hinalang aktibidad. Bilang paghahanda, nakaalerto na ang lahat ng police stations at outposts sa lalawigan para sa agarang pagresponde sa anumang emergencies. Pinaiigting din ng C N P P O ang koordinasyon sa mga L G U upang siguraduhin ang agarang responde lalo sa mga matataong lugar kagaya ng sementeryo at transport terminals. Ang mga ito ay bahagi ng patuloy na mandato ng C N P P O na mapanatili ang ligtas, maayos at mapayapang Undas twenty twenty-five para sa lahat ng mamamayan at bisita sa lalawigan ng Camarines Norte. Kasama mo sa R M N Daet para sa ALAALA twenty twenty-five Special Coverage. Ito ang inyong Radyoman Roy San Ramon, TatakRMN.
ALAALA twenty twenty-five R M N News Special Coverage.